Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano po ang mga dahilan kung bakit sinuspinde ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importasyon ng bigas sa loob ng 60 days. Makakatulong ba ito sa ating magsasaka? Ano ba ang mga dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood, guys. Ang mga dahilan kung bakit sinuspindi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importasyon ng bigas sa loob ng 60 na araw. Una-una guys, proteksyonan ang mga lokal na magsasaka. Layunin ng suspension na maiwasan ang pagbagsak ng presyo ng palay sa panahon ng anihan. Kapag may imported na bigas habang nag-aani ang mga lokal na magsasaka or mga farmers, bumababa ang presyo ng palay na ibinebenta nila dahil may murang alternatibo. Tama po yun guys. Mas pipiliin pa po ng mga buyers ang imported kaysa locally produced kasi mas mababa ang presyo at maganda din ang uri ng bigas. Ikalawang rason, bigyan ng prioridad ang lokal na produksyon. Ang gobyerno ay nais bigyang halaga ang sariling ani ng mga Pilipino upang masiguradong kikita ang mga magsasaka at lalakas ang lokal na agrikultura. Ikatatlong dahilan kung bakit sinuspindi ni Pangulong Bongbong Marcos ang importasyon ng bigas sa loob ng 60 days ay panatilihin ang sapat na supply ng bigas. Ayon sa gobyerno, sapat naman ang buffer stock ng National Food Authority or NFA ang mga trader kaya hindi kailangan agad mag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Ikaapat na dahilan, kontrolin ang inflation at presyo sa merkado. Bagamat suspendido ang importasyon, sinabi ng pamahalaan na babantayan nila ang galaw ng presyo para hindi ito tumaas ng biglaan. At ikalimang dahilan, pagkaroon ng mas maayos na importasyon schedule. Ang 60-day suspension ay ginagamit din para rebisahin at ayusin ang polisiya sa importasyon gaya ng timing at volume para hindi maapektuhan ang mga lokal na magsasaka sa susunod. Ang pagsuspende ni Pangulong Marcos sa pag-import ng importasyon ng bigas sa loob ng 60 araw upang proteksyonan ang lokal na magsasaka, mapanatili ang tamang presyo ng palay at ayusin ang polisiya sa importasyon habang may sapat pang supply ng bigas sa bansa. Ito po ang magandang balita, hindi lang po sa mga magsasaka, kundi sa ating ekonomiya po. Kasi kung sisigla ang agrikultura natin, maganda po ang indikasyon po ito kasi may pera na po ang mga magsasaka, mabawi nila ang kanilang lugi at mapalago nila ang kanilang farm, no? So, I'm very happy na ginawa po ito ng ating mahal na Pangulo, no? Sana po tuloy-tuloy po ito at mabuhay ang ating mga farmers dito sa Pilipinas. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam. I love you all.